Trending na naman si Senator Cynthia Villar. Yan ay matapos manghingi raw ng boto ang senadora kapalit ng lupa sa Las Piñas.
Welcome sa isa na namang episode ng Ayon sa Batas kung saan batas ang issue. Dahil nalalapit na ang eleksyon, pag-uusapan naman natin ngayon ng isa sa mga politiko na tumatakbo bilang representative ng Las Piñas, si Cynthia Villar. Kasi nung mga nakaraang buwan, nagkaroon ng issue si Cynthia Villar kung saan sinasabi niya sa mga residente ng Sitio Pugadlawin, Barangay Almanza II, Las Piñas City na ipamamahagi daw niya ang mga lupa sa nasabing sitio kapag binoto siya ng mga residente nito. So alamin natin ngayon kung anong karapatan ni Cynthia Villar na ipamahagi ang lupa sa Sitio Pugadlawin at kung pwede ba niya itong gawin ayon sa batas. Si Cynthia Villar ay pinanganak noong July 29, 1950. Ang kanyang ama ay si Dr. Filemon Aguilar na naging mayor ng Las Piñas simula ng 1964 hanggang 1986. Kapatid niya si Virgil Aguilar na mas kilala sa palayaw na Nene Aguilar na naging mayor din ng Las Piñas. Noong 1966, nag-aral si Cynthia Villar sa UP Diliman sa kursong Bachelor of Science in Business Administration. Sa UP Diliman din niya nakilala ang kanyang asawa na si Manny Villar na naging senador din ng Pilipinas at ngayon ay isa sa pinakamayamang Pilipino sa Pilipinas. Naging representative si Cynthia Villar ng Lone District ng Las Piñas from 2001 hanggang 2010. Noong 2013 naman, tumakbo siya at nahalal bilang senador sa kanyang unang termino. Noong 2019, tumakbo ulit siya at nahalal ulit bilang senador sa kanyang pangalawang termino. Pero kahit naging senador na si Cynthia Villar, hindi naman siya tinigilan ng mga intriga. Actually, noong 2023, nag-viral ang video ni Cynthia Villar kung saan pinagalitan niya yung isang security guard dahil pinapatanggal niya yung barikada na nakaharang sa daanan.
Tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo! Tanggalin mo. Tanggalin mo! Umalis ka dyan. Tanggalin mo! Tanggalin mo! Tanggalin mo. Oh, hindi ko sinasaktan ng guard mo. Oh, ikaw, umalis ka dito. Alam mo, ako nagtanggal ng lahat ng squatter dito. Hindi ko nga ito pakinabangan eh. Oh, ngayon eh, ikaw na ngayon ang masusunod.
And in fairness naman kay Senator Cynthia Villar, kaya daw niya pinapatanggal ang mga barikada kasi hindi daw makatarungan ang ginagawa ng BF Resorts Village na maningil ng toll para lang dumaan sa subdivision na yon. Ayon kay Senator Cynthia Villar, ayaw daw tanggapin ng namumuno ng BF Resorts Village ang kanyang friendship sticker, kaya nag-file siya ng kaso sa korte para ipatigil ang hindi makatarungang paniningil ng toll ng BF Resorts para lang makadaan sa mga highway ng subdivision. Ayon kay Senator Cynthia Villar, yun daw yung pinagmulan ng gulo at commotion na makikita sa video.
Filed a case before the Regional Trial Court of Las Piñas because of the prohibition of the PFRB to accept Our friendship sticker to pass through the roads of the BF Resort Village. Siguro doon <laughs> sila nagalit sa akin kasi that will bring down the income because they're charging 2,500 per sticker. Eh, yung friendship sticker is free for Las Piñeros.
And to be honest, maganda naman talaga yung ginawa ni Senator Cynthia Villar kasi ako mismo, tuwing pumupunta ako sa Las Piñas, nagagamit ko yung friendship route nang hindi nagbabayad ng pass though wala akong BF sticker. Pero hindi dyan nagtatapos ang issue ni Senator Cynthia kasi one year after niya, nakuna na naman siya ng isa pang video na nang-aaway ulit ng isa na namang security guard ng BF. At kung pakikinggan niyo na maigi yung video, maririnig niyo si Senator Cynthia na sinasabi na galing daw sa lola niya ang lupa ng BF subdivision.
Hindi nyo ba alam na ang BF Resort walang daan dito? Pinadadaan lang kayo by tolerance. At yan, mga binigay ng lola ko yan dyan sa Safety. Walang right of way ang BF dyan.
Hindi ko rin maintindihan kung bakit kailangan banggitin ni Senator Cynthia na galing daw sa kanyang lola ang lupa na tinatayuan ng BF. Pero kung ano man ang kanyang reason, siya na lang ang nakakaalam doon. And in fairness ulit kay Senator Cynthia Villar, sabi niya naman na yung video na yan ay luma na at ginagamit lang daw ito ng mga kalaban niya sa politika upang sirain siya. At kaya niya daw sinigawan ulit yung security guard kasi ayaw na naman siyang papasukin.
Oo, kasi yung mga security guard namin, ayaw kami papasukin at palabasan sa aming subdivision. Saan kami uuwi? Kaya pinapagalitan ko, that's against the law.
Ma'am, ano pong masasabi niyo po kasi parang merong nagre-rehash ng mga dati ng video against
Ay, nako, eh, walang magawa yon kasi gustong lumaban, wala namang performance, kaya ginagawa manira.
At bago matapos ang taong 2024, humabol pa ng isang issue si Senator Cynthia Villar kung saan nakuhaan na naman siya ng video noong siya ay nasa sitio Pugad Lawin, Barangay Almanza Dos, Las Piñas City, kung saan sinasabi niya na ang pamilya daw niya ay may-ari ng lupang tinatayuan ng sitio Pugad Lawin. Hindi lang yan, sinabi rin niya na ipamimigay niya sa mga residente ang lupa sa sitio Pugad Lawin kapag binoto siya at ang kanyang pamilya sa darating na 2025 elections.
Namatay na po yung dalawa kong kapatid, yung panganay, si Baby Aguilar, at saka si dating Mayor Nene Aguilar. Kaya apat na lang po kaming magkakapatid. Kaya kaming apat na lang po ang magdi-decide kung ibibigay sa inyo ang lupang ito. At sana ipakita niyo sa amin na kami ay susuportahan nyo sa darating na 2025 election. Ipakita nyo sa amin ang appreciation nyo kasi pag hindi nyo pinakita sa amin, baka magbago ang isip namin ng pagbibigay sa inyo ng lupa. Kung makita namin na hindi nyo pala kami mahal, dapat ba namin mahalin din kayo?
Hindi po si April Aguilar ang magde-decide nito. Kaming apat na magkakapatid ang magde-decide nito.
Ang video na yan ay umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens. Ilan sa mga comment ng netizens ay kung vote buying ba ang ginawa ni Cynthia Villar at kung premature campaigning din ba ang kanyang ginawa. Kaya sa episode natin ngayon, pag-uusapan natin kung mayroon bang nilabag na batas si Senator Cynthia Villar noong pinangakuan niya ng lupa ang mga residente ng Sitio Pugad Lawin kapalit ng boto nila sa darating na 2025 elections. Ayon sa Article 18 ng Omnibus Election Code, ipinagbabawal ang sino man tao na mangampanya except during the campaign period. So ang tanong, kailan ang campaign period? Ayon sa Section 5 ng Republic Act No. 7166, ang campaign period para sa President, Vice President at Senators ay 90 days prior to the day of election. Para naman sa mga tatakbo bilang kongresista or mga local elective office katulad ng governor, vice governor, mayor, vice mayor at iba pa, ang campaign period nila ay 45 days prior to the day of election. Ngayong 2025, ang election day natin ay May 12. Ibig sabihin, ang start ng election campaign para sa mga senators ay February 11. Ang start naman ng campaign period para sa House of Representatives at local elective officials ay March 28. And since nangangampanya na si Senator Cynthia Villar as early as December 2024, ayon sa Omnibus Election Code, siya ay liable sa premature campaigning. Pagdating naman sa vote buying, sinasabi ng Section 261 ng Omnibus Election Code na ang sino mang magbigay o mangako ng pera o kahit anong bagay na may value sa isang tao para hikayatin siyang iboto o huwag iboto ang isang particular na kandidato, siya ay liable for vote buying. Sa kaso ni Cynthia Villar, malinaw na malinaw na nangako siya na ibibigay niya sa mga residente ng Sitio Pugad Lawin ang lupa doon kapag pinakita ng mga residente ng Sitio Pugad Lawin ang kanilang appreciation kay Senator Cynthia Villar sa pamamagitan ng pagboto sa kanya sa darating na 2025 elections. In fact, malinaw rin sinabi ni Senator Cynthia Villar na dahil silang magkakapatid daw ang may-ari ng lupang tinitirikan ng Sitio Pugad Lawin, sila ang magde-decide kung ibibigay nila ang lupa sa mga residente nito, hindi si April Aguilar. Yung statement na yan ay clear indication na hinihikayat ni Senator Cynthia Villar ang mga residente ng Pugad Lawin na huwag iboto si April Aguilar bilang mayor ng Las Piñas. Dahil dyan, hindi natin maitatanggi na liable si Senator Cynthia Villar sa vote buying ayon sa Omnibus Election Code. So kung guilty nga si Senator Cynthia Villar ng premature campaigning at vote buying, bakit hindi pa siya nakakasuhan o di kaya ay nadidisqualify man lang? Ang sagot dyan ay dahil wala naman talaga siyang ginawang labag sa batas. Let me explain. Sinabi ko kanina na si Senator Cynthia Villar ay liable for premature campaigning and vote buying ayon sa Omnibus Election Code. Pero ang hindi ko sinabi kanina ay noong December 27, 1997, naging batas ang Republic Act No. 8436 na nag-authorize sa COMELEC na gumamit ng automated system para sa election.
Ang Republic Act No. 8436 ay naamyendahan naman ng Republic Act No. 9369 noong January 23, 2007. Sinasabi ng Section 11 of RA 8436 as amended by RA 9369 na ang sino mang tao na mag-file ng Certificate of Candidacy ay magiging official candidate lang at the start of the campaign period. At ang mga election offenses ng mga candidate ay magiging epektibo lang sa start ng campaign period. At dahil sa pagbabago ng batas na yan, nagkaroon ng desisyon ang Korte Suprema sa kasong Penera versus Comelec na sinasabing ang lahat ng election offenses ayon sa batas ay magiging offense lang at the start of the election campaign. Ibig sabihin, bago mag-start ang campaign period, ang mga election offenses katulad ng vote buying at premature campaigning ay hindi pwedeng maparusahan. In the case of premature campaigning, hindi pwedeng gawin ng isang candidate ang premature campaigning during the election period. Kaya, in essence, wala naman talagang premature campaigning. Pakinggan natin ang explanation ni COMELEC spokesperson James Jimenez.
Defining premature campaigning as campaigning long before the start of the campaign period. No? Unfortunately, the law has been changed. You cannot do anything that will be counted against you as a candidate unless the campaign period has already started. Which means, in essence, premature campaigning is not something you can do before the campaign. It's only something you can do during the campaign period.
Which means, in essence, there is no such thing as premature campaigning.
Which means, in essence, there is no premature campaigning.
Yan ang dahilan kung bakit marami na tayong naririnig na advertisements ng mga kandidato sa TV at radyo kahit hindi pa start ng campaign period. At yan din ang dahilan kung bakit malakas ang loob ng mga kandidato na gumastos ng bilyong-bilyong piso kahit hindi pa start ng campaign period. Sa case naman ng vote buying, since isa din itong election offense, hindi ito punishable unless ginawa ito during the campaign period. Panoorin natin ang simpleng paliwanag ni Attorney Al Agra.
Buyers are only liable when the person who will benefit from the act is already a candidate. Sa ilalim ng ating batas, nagiging kandidato lamang sa umpisa ng panahon ng kampanya.
Sa kaso ni Senator Cynthia Villar, even if nakafile na siya ng kanyang Certificate of Candidacy, magiging official candidate lang siya at the start of the campaign period. Bukod pa dyan, ang vote buying at premature campaigning na ginawa niya di umano ay magiging punishable lang at the start of the campaign period. Since ginawa ni Senator Cynthia Villar ang vote buying at premature campaigning di umano bago magsimula ang campaign period, hindi siya pwedeng panagutin ng batas. Although hindi natin narinig sa video na sinabi ni Cynthia Villar na ang pamilya niya ang may-ari ng lupa na tinitirikan ng Pugadlawin, the fact na sinabi niya na siya at yung mga kapatid niyang buhay ang magde-decide kung ipapamahagi nila yung lupa sa mga residente implies na meron silang kakayahan na ibigay ang nasabing lupa sa mga tao.
Kaya it is safe to assume na ang gustong iparating ni Cynthia Villar sa kanyang speech ay sila di umano ang may-ari ng lupang tinitirikan ng Sitio Pugad Lawin. Kasi hindi mo naman pwedeng ibigay sa ibang tao ang bagay na hindi mo naman pag-aari. Pero gusto ko lang itama yung assumption ni Senator Cynthia Villar. Just because meron kang kapatid na namatay, does not mean na yung share nila sa lupang minana ninyo ay mapupunta sa mga natitirang kapatid na buhay. Bago ko ituloy yung paliwanag ko, mag-warn lang ako sa inyo na baka medyo maguluhan kayo sa mga provisions ng batas na tatagalugin ko. Although gagawa ako ng mga examples para mas madali ninyo maintindihan, pero kung naguguluhan kayo sa mga examples ko, feel free to pause this video. Ayon sa Article 980 ng Civil Code, ang mga anak ng namatay ay magmamana in equal shares. Halimbawa, yung tatay ni Cynthia Villar na si Filemon Aguilar ay may 6 na anak. Nakaipon si Filemon Aguilar ng 120 million pesos bago siya namatay at lahat ng kanyang 6 na anak ay buhay pa noong siya ay namatay. Sa ganong sitwasyon, paghahatian ni Senator Cynthia at ng kanyang 5 pang mga kapatid ang 120 million pesos in 6 equal shares. Ibig sabihin, si Cynthia Villar at ang kanyang mga kapatid ay magkakaroon ng tig 20 million pesos. Ayon naman sa Article 981 ng Civil Code, kung ang magulang na namatay ay may mga anak at yung iba sa mga anak ay namatay na at yung mga namatay na anak ay meron ding mga anak na buhay pa, ang mga anak ng namatay na anak ay magmamana mula sa namatay na anak. Halimbawa, sa 6 na anak ni Filemon Aguilar, yung dalawa doon, si Baby at si Nene Aguilar, namatay na. Ngunit, meron silang mga anak noong sila ay namatay. Ibig sabihin, yung share ni Baby at Nene Aguilar sa 120 million pesos na minana nila mula sa kanilang tatay na si Filemon Aguilar ay hindi mapupunta sa mga kapatid nilang buhay. Dahil may mga anak sina Baby at Nene Aguilar, yung share nila sa 120 million pesos, which is 20 million pesos each, ay mapupunta sa kanilang mga anak. Kaya sa kaso ni Cynthia Villar, hindi niya pwedeng sabihin na siya at yung mga kapatid niya na buhay na lang ang magde-decide kung ipapamigay nila yung lupa sa mga residente ng Sitio Pugad Lawin. Dahil may anak at asawa si Nene Aguilar at Baby Aguilar. Yung share nila sa Sitio Pugad Lawin, kung meron man, ay mapupunta sa kanilang asawa at mga anak. Yun ay kung ang pamilya nga ni Cynthia Villar ang nagmamay-ari ng Sitio Pugad Lawin. Kasi based sa reports ng mga news outlets, hindi naman daw talaga pagmamay-ari ng pamilya Aguilar ang lupa na tinitirikan ng Sitio Pugad Lawin.
Pero buking na wala pala sa pamilya Aguilar ang titulo o hindi nila pag-aari ang lupa na tinitiran ng 4,800 residents. Batay ito sa record ng City Assessor's Office kung saan nakatitulo ang lupa sa pangalan ni dating Presidential Commission on Good Government Chairman Camilo Sabio at ang kanyang may bahay na si Marlene mula pa noong dekada 80.
Dahil hindi naman sina Cynthia Villar ang may-ari ng Pugadlawin, wala silang karapatan na ipamahagi ang nasabing lupa sa mga residente nito o kung kanino man. And as a final word, just because isang gawain ay hindi labag sa batas, does not mean na hindi ito mali. Remember na ang batas ay gawa ng tao lamang. There are higher laws na gawa ng Panginoong Diyos. Isa na dyan yung bawal pumatay, bawal mang-api ng kapwa, at bawal mandaya. At kahit na maging legal ang mga ganyang gawain sa batas ng tao, hindi pa rin yan magiging tama sa batas ng ating Panginoong Diyos. And that is our episode for today. Kung nagustuhan niyo yung video na ito, please like, share, and subscribe. At kung may mga katanungan kayo or may mga komento kayo sa ating episode, feel free to leave it in the comments below. I'll see you next time. Session adjourned.